Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay alas siyete na naman po ng gabi at sa mga uh, nais pong humingi ng mga lucky numbers para po sa mga tatayaan nila uli bukas. Bukas po ay April twenty-three na po mga kalaki. Ngayon po ay April twenty-two ng gabi. At i-congrats ko lang po yung nanalo po kanina ng three-digit lucky numbers straight po na binigyan po natin ng lucky numbers kagabi po. Nanalo po siya mga kalaki. Bukas ipopost po natin siya mga kalaki sa ating Facebook syempre. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang kailangan ko lang po ay birth month at birth year niyo po. Ngayon po makakatanggap po lahat ng mga month, mga ma, mga ber month nyo mula January hanggang December, makakatanggap po yan mga kalaki. Basta makita ko po, mabasa ko po na kayo po ay nagko-comment, nagsishare ng mga video namin, nag-heart at naka-follow. Ayan mga kalaki. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga tumututok sa amin, sa mga nagtitiwala po sa amin. Kung hindi po kita nabibigyan ng lucky numbers at hindi kita na-replyan, kasi po nakikita po hindi ka po nagsishare ng video, hindi ka po nag-heart, hindi ka po nag-follow. At syempre po mga kalaki, uunahin ko po yung mga talagang uh, legit po na talagang mga taga-subaybay po namin. Pero kayong mag-alala mga kalaki, may mga libreng lucky numbers po dyan, ina-upload ko po araw-araw sa Facebook namin. Huwag niyong ini-small ang aming lucky number dahil marami pong nananalo sa lucky numbers namin. Ito po ay hindi naman namin pinipilit sa mga may gusto lamang po at nagtitiwala po sa amin. Stay lang kayo dyan at mabibigyan din kita ng lucky numbers. Kaya ngayon po, tara na po, mag-unahan na po tayo, magbigay na po tayo ng mga lucky numbers. Gusto ko matawagan kita ngayon.